Game oh. Wala nang intro-intro. Live shrimp, buhay na hipon. Wala nang intro-intro to. Hagis na tayo. <laughs> Sama natin si Martin, no?
Sarap mga kanayon. Uy!
Fire. Unang hagis. Ito lang tayo sa malapit. May isda.
Diyan lang yun ako naghagis nun.
Babaw ng tubig, ano? Ibas.
Hmm, diba?
Tayo sa malayo-layo. Walang... Ang hirap ng pwesto. Yun. Ito yung pwesto ko dati. May spot dito ng lapu-lapu. Kaya lang masabit eh.
Nasaan yung mga ano nasa? Gamit.
Sinisibad na agad eh.
Maliliit yan.
Ha?
Maliliit.
Hmm. Sinibad agad.
Ayun,
Ano ba yan? Naghagis pa siya. Ang babaw ng tubig eh. Ibas. Laki ng ibas ano?
mm.
Yan, sibad. Hmm. May kumagat dito.
Sinabad nga agad oh. Bilis eh. Sabi na eh. Hindi nahuli. Ayun, isda ako naglalaro. Dami isda ngayon. May lapo spot tayo kaya masabit eh. Ayun, ang dami isda oh. Daming sabitan. Basang hipon. Laki biyanan. Tingnan nga.
Iya nga ba ito?
Fish on. Sir Martin. Oo nga biya, ang laki. Kalibugan. Laki. Oops. Ganda ng tama oh.
May pangano ka dyan, master?
Ah, parang ganda ng tama oh. Ganda ng tanggalin.
Kalibugan, ang laki. Busog na busog oh. Buntis yata ito eh. Hmm.
Hindi ko alam paano tanggalin.
Ayun lang oh. Madali lang hook niya. Wala, malambot naman ang ano. Malambot ng walang tibo.
Wala lang akong... Walang tibo to?
Teka. Oo.
Sure ka ha?
Hmm, wala. Malambot yan sa lahat. Malambot yan. Biya. Kalibugan. Laki. Good size eh. Buti lumabas.
Hmm. Buhay sinuot.
<laughs> First catch.
Ako pang papahirapan eh.
Nice. Fish on talakitok. Fish on talakitok na maliit.
Yun yung mga nandito.
Ang cute eh oh.
Kanina pa yan nandito. Mga nangungulit ng pa. Hindi lang masabit-sabitan. Liit ang bibig.
Oh. Baby kitok.
Ayos na yun.
Huwag, papakawalan natin. Lalaki pa to eh. Parang mukhang cheating nga yung pag ito lumaki ano.
Hmm. Eh, native lang naman yun ah.
Okay.
Hindi yata yun yung malaki.
Ewan. Ang cute eh. Oh.
Sige, nandyan lang. Pitikin mo.
Ayan na. Fish on. Lakas lumaban. Ah, lakas. Good size to. Ang laki.
Ay, laki. Alingan. Adi, ano na, bambangin.
Ah, lakas. Ang laki.
Nice one.
Oh. Aba. Good size. Oh.
Bambangin na yan.
Ah, ang laki oh. Suabe. <laughs> Martin oh.
Panalo. Nice one.
Thank you, thank you. Sarap. Snapper oh. Ang lakas ng laban eh. Muntik pang isabit. Diyan muna. Kuha tayo ng pansungkit. Laki. Pare ko eh. Gas-gas nga yung leader line ko eh. Patuloy na natin. Gas-gas na rin naman. Positive Martin.
Maingay pa yung talakitok dyan.
Hmm.
Kaya gagis nun.
Hmm.
Yan lang ano.
Hmm.
Da daanan eh.
Nalabas ng isda. Positive na.
Batuhan. Ramdam na ramdam.
Nice, thank you.
Baka makawala pa.
Teka lang, teka lang. Ang laking lapo-lapo huli ni Martin.
Ito, tara. Dili, sumusuot.
Ang laking lapo-lapo. Ah, game.
Sumusuot dito sa ilalim.
Game, game. Aka na, aka na, hawak ko. Babae, babae. Sige, madali mo kuha yan. Jumbo, oh.
Ah, baka makawala pa. Hindi, kapite, kapite.
Jumbo lapo.
Ah, babaan ko, bababaan ko.
Sige, sige. Ang laki ng lapo-lapo.
Ay, madulas. Dito na ako bababa.
Dito ka na.
Kaya nga. Kaya baka makawala. Ang laki pa man din.
Ang laki ng lapo-lapo.
Ano nangyayari sa tsinelas ko to?
Bilis, baka pumalag.
Wala.
Makakawala to. Nako. Nako, namamalag na tol. Namamalag na.
Aray ko!
Wag na, wag na. Nandito na sa akin.
Naiangat mo na?
Oo, ang laki. Jumbo.
Sakit.
Oh.
Punit yung balat ko.
Jumbo lapo. Oh. Huli ni Martin.
Nakalusong pa tuloy ako.
Ang laki. Iko.
Sakit.
Sweet and sour na to, Martin.
Nahirapan ako aakyat dito.
Hmm.
Ayos, panalo.
Ang laki tol, no?
Ang laki nga. Akala ko kahoy. Lapo pala.
Ganda ng size. Ganda pa din ng tama, oh.
Ha?
Ganda ng tama, hindi makawala.
Lunok?
Ang laki, oh.
<laughs> Ayos, panalo.
Oh.
Thank you, Lord.
Oh. Kamay ko. Sa buntot.
Biyaya. Thank you for Lord sa biyaya.
Ang laki, pare ko, eh. Nice, oh. Nahirapan naman siya, eh. <laughs> Kahit nahirapan, sulit naman, ano.
Mm. Sugat to.
Saan? Okay lang yan. May lapo ka naman.
Putang ina, okay yan.
Ah, okay na. Ganda ng tama, oh.
Ganda din ang tama sa paa ko.
Ang ano.
Dumaus-us ako dun.
Ito yung mga sabi na, lapo spot yun, eh. Kahit masabit, sulit naman.
Ito na.
Ay na.
Di. Ay, nalunok.
Hindi naman lunok na. Ayun, ayun, oh, nasa ano lang ang tama nyo. Nasa sa labi lang. Ay, nahula. <laughs> Gani. Laki. <laughs> Oh, jumbo. Pero mo na isa.
Nice one.
Spotted.
Taray ko! Putang ina mo! Sakit!
Natibo pa. Saan ka ng plies?
May flies ka baga?
Ayun na, yung plies natin pang ano, putol. Itim, plies mo sa bibig.
Hindi, dugong-dugo.
Okay lang yan. Sama yun sa fishing. Buwis buhay nga eh. <laughs>
Ah, hindi. Uy, ka na pumalag. Huli ka na nga eh. Kaya akong kapitan ka.
Okay na. Tayo, tayo mo na ka. Laki. <laughs> Positive.
Positive.
Hmm.
Nice one. Yun lang.
Wala, okay.
Sacrifice ang paa.
<laughs> Positive yun, laki. Ah, lakas na naman ito, Martin.
Nice one.
Nakawala pa yata. Ay, hindi dito pa.
Oh.
Lakas. <laughs> Ah, laki rin. Oof.
Ah, kalingan.
Good size ulit. <laughs>
Nice one.
Nice, nice. Pasuyo ako ng Martin. Ano lalagay ng. Oh. Good size na naman. Aray ko.
Dito pa.
Aray ko. Talas eh.
Nakabuhay pa to ah. Ah, lakas mo pa nung
Hmm. Nice, nice.
may ako babalik dito pag maganda na ang sibada.
<laughs> Sana makuha pa. Ramdam mo pa?
Wala eh. Wala.
Bangbangin, bangbangin. Talingan. Oy, oy. Mga laban. Ay, kamaawa.
Ay, kapit ako.
Kamawala.
Dito, lapit.
Lumod naman pala. Nice. Stop, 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 stop. Ay, lumod naman eh.
Ah, ito lang, lulos ko.
Sige, los mo na lang.
Hmm, ayos na.
Isa pa. Ako na, ako na, ako na. Ako nilumod. Talingan to.
Bugaong. Ito may nakahuli ako ng ganun yung malaking bugaong kasi laki nan. <laughs>
Lakas lumaban. Ay, nasira ang aking price.
Gulat ako dun eh.
Lakas lumaban ng bugaong.
Masibol nga ba yun ano?
Hmm.
Ay, bugaong yun eh.
Ah, malaki yun. Yung nahuli mo ngayon, malaki. Hindi na yung hindi lumaban.
Oo.
Malaki yun. Ah, ito ha. Talingan na na.
Malaki-laki ang bambangan dyan. Tsaka wala na sila. Wala na ng talangan. Talangan. Ano? Yung binili kong sandals. Wah, nahuhugot.
Wala tong pain. Sabi na eh. Sean ulit. Kuya Martin, no. Laki talingan. Sa tabi lang, humabol.
Wow.
Ito may nasibad.
Aw.
Huli natin to. Nasibad. Huli ka na.
Palagay nga mas.
Wait lang, wait lang. Ay, sabi na, sibad ng lapo-lapo yun eh. <laughs>
Tayo mo na. Lalabas din yan. Sayang yan kung hindi binintay.
Lapo-lapo na yung ganun sibad eh. Happy New Year.
Tagal pa.
Ay, pusit na. Wala na to. Sabit na to.
Hindi na. One.
Jumbo ulit. Laki. Aba, ang lakas lumaban.
Ah, ah, kakapit.
Lakas lumaban. Tapos, tapos, makawala na. Hindi pa pala. Laki.
Ah, kakapit ng ano. Oh, laki.
Huh.
Panalo.
<laughs> Lakas lumaban.
Sa cellphone mo, picture natin.
Huwag na. Laki na naman. Oh.
Nice one.
Nice, nice. Sarap.
Ah, dali.
Kamakawala.
Yung kapitan dyan. Pipitik yan.
Hindi, okay lang yan.
Kahit pumitik siya eh, hawak ko na siya. Laki.
Kakalagay mo lang eh.
Oo nga eh.
Oo, oh, kakapit.
Abok sa mata. Dali.
Hindi, ano lang yan. Pabigat.
Ang laki. <laughs> Ang lakas lumaban. <laughs>
Nanalo.
Oh, thank you. Laki na no.
This one. Ayan.
Bigat no.
<laughs> Ito baka madali ka ng hook.
<laughs> Sabi na. Nakahawak ko, hawak ko.
Ayun na nga. Baka, baka pa maha mahatak ko eh.
Ouch. <laughs> Huh.
Nadali ka na naman.
Nakadali pa naman ng isa pa oh. Ay.
Wala pa akong huli ah. Yo.
Ano yan?
Apat pa lang huli ko.
Ay, ang sarap. Lakas ng laban, man. Hindi ko na pinagbigyan.
Hindi ako.
Yun oh. So, yun. Half day lang. Ito yung huli natin. Mga talingan. May kalibugan. May biyak. Ito yung ah, mga good size na talingan yan. Snapper. Ito yung huli na Martin, oh. Malaking lapo-lapo. Ang size ng spray paint, oh. Tapos may mga maliliit dito. Siguro mga nasa dalawang kilo lang din. Dalawang mahigit siguro. So ayun, tara na. Gutom na tayo. Uwi na.